So dahil nga kiniklaim na innocent daw siya, ngayon po nag-file ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman yung abogado ni Mayor Guo para daw i-lift yung preventive suspension issued by the Office of the Ombudsman. Sa tingin nyo, hindi ito mapagbibigyan?
Delikado yan, delikado na malift yung preventive suspension dahil gusto natin pati yung mga nagtatrabaho sa municipal hall ng Bamban magsalita. No? Siyempre kung mayor ka, matatakot yung mga nagtatrabaho doon na magsalita. No? At gusto natin patawagin rin yung mga ibang nagtatrabaho doon para ibigay yung impormasyon sa atin kung ano yung kanilang nalalaman, ano yung kanilang nakikita at sino yung nag-uutos sa kanila. Pag nandyan siya, obviously, pwede niyang impluwensyahan niya. Kaya importante na patuloy yung kanyang preventive suspension habang nag-iimbestiga yung mga enforcement agencies. No? Senate, kasama na doon ng Senado, kasama na yung ibang mga ahensya.
So you're hoping na hindi na mai-consider?
I'm hoping, ako I'm very confident na hindi magagrant yan. No? Nabasa ko yung order ng Ombudsman at yung petition ng DILG at matibay, no, yung petition ng DILG. So I'm very confident hindi magagrant. Pero having said that, gusto ko lang ipaliwanag na pag malift yung suspension na yan, maiimpluwensyahan niyo yung mga taong nagtatrabaho doon. No? So importante yung mga nagtatrabaho doon ay makapagsalita sila ng malaya.
Ngayon po ba, sir, may info kayo na takot magsalita yung mga...
Natural tendency yan eh ng mga employees sa City Hall or sa Municipal Hall.
Aha.
Kung andyan si Mayor, talagang mag-iingat sila magsalita. No?
Mhm.